Okay, Edwin. Dahan-dahan lang. Okay, nasa akin na yung video. Okay na. Dahan-dahan lang, oh. Sige na. Bilisan nyo kung ano, anong oras na, hintayin ko pa kayo. Mamaya na lang kayo pagdating. Okay, okay na, okay, okay. Okay, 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 okay. Mamaya mo nang ano din.
Moments later.
Time check tayo mga kalapatid, seven oh five. So, ayan, may first dropper na tayo, ano? Galing ng San Pablo. Galing ng San Pablo City, Laguna. Ito po yung ating De Bruxelles. So ayan mga kalapatid, sinihintay pa natin <laughs> yung isa. Dalawa lang yata, dalawa yung ating uh, nirekta, no? Galing ng San Pablo. So ayan mga kalapatid, ngayon lang dumating. So time check tayo kanina, no? seven oh five in the morning. So ayan mga kalapatids, yung isa nating De Bruxelles. So mamaya iintayin pa natin yung isa na dumating. So ayan, first drop natin. Salamat mga lods.
Meanwhile.
Good morning mga kalapatids, welcome back sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. So ayan, nirekta nga natin ang ating dalawang ibon, no? Yung ating dalawang jet fighter sa San Pablo City, Laguna. So thirty-three kilometers yung kanilang nilipad. So ayan, uhaw na uhaw. So ayan, masaya si Kalapatids Pigeon Loft sa resulta ng ating ginagawang uh, conditioning system sa kanila. So talaga namang uh, na-motivate din natin itong ating mga young bird na ito, no? So ayan mga kalapatids. So sana magtuloy-tuloy yung kanilang uh, magtuloy-tuloy yung kanilang <clears throat> magagandang uh, ginagawa.
dito sa ating loft. So ayan, tinesting lamang naman natin kung sila ay uubra dito sa rektahan, no? So kaya ayan, rekta natin ang ating dalawang ibon na ito. So ganito ang ginawa ko kasi mga kalapatids ay inoobserbahan ko lamang ang ating mga ang ating mga jet fighter, no, kung kakayanin nila ang uh, liparan. So ayan, although hindi pa sila gaanong uh, uh, sanay. So ang huling self-toss natin sa kanila ay sa Cabuyao, Laguna mga kalapatid. So ayan, so pinapakitaan tayo ng uh, ng uh, kagalingan ng ating mga ibon na ito. So ayan, papakitang gilas pala mga kalapatids. So ayan, tayo po muna ay magbibigay ng electrolyte sa ating mga jet fighter na dumating galing po ng San Pablo City, Laguna. So mamaya update ko ulit kayo mga kalapatids.
Moments later.
We are back again mga kalapatids sa ating channel, ang Kalapatids Pigeon Loft. Ang inyong nakikita ay ang ating mga future jet fighter. So ayan, malalaki na sila mga kalapatids. So ayan. So dito ko nilagay mga kalapatids yung isa nating uh, club ring, no, mga kalapatids, dyan sa hen. So ayan. So anyway, ayan po yung ating mga breeder. So ayan. May papakita ko sa inyo mga kalapatids yung isa nating uh, breeder na naglabas ng off color, no. Naglabas po siya ng off color. So papakita ko sa inyo yung ating young bird. So ayan mga kalapatids. So anyway, ito po yung ating mga young bird, no. Papakita ko po sa inyo. So yung pong kanyang uh, nanay. So ayan. Ay, nasan ba? So ayan, ayan. So ayan yung kanyang nanay, ano. So ayan, African Black Eagle. African Black po yan mga kalapatids, at ang kanyang uh, asawa ay isang blue bar. So ayan. Pero ang nilabas na anak mga kalapatids, ayan, may puti. So ayan, off color. So ayan po nilabas mga kalapatids ng ating uh, isang pairing na ito, no. So ayan, off color po. So ayan, maganda. So ayan. So ganyan talaga mga kalapatids, no? Hindi nyo minsan ini-expect kung ano yung gusto nyo kalalabasan na kulay. Pero sabi ng ibang mga expert na mga kalapatids ay uh, pwede naman nating palabasin ang uh, kulay na gusto natin. Kaya lang mga kalapatids ay uh, hindi pa natin alam kung paano gagawin yon, ano? So anyway, so malalaman din naman natin yan kasi ang gusto ko talagang mapalabas mga kalapatids ay uh, kulay black talaga na African uh, Black Eagle. Kaso nga lang mga kalapatids ay ito ang lumabas, no? Off color. So ayan. So may maganda rin naman mga kalapatids na meron tayong off color dito, no? African Black din naman ito. So ayan. Kinross po natin siya sa stop ban rate. So ayan.
So masusubukan natin ang linyada nito ni, ni Black, no? So ayan. Kailangan mga kalapatids, nakatutok po tayo sa ating mga young birds, sa ating mga breeder, no? So hindi natin uh, hindi natin na masasabi, baka mamaya nanghihina na yung ating mga breeder dahil nagsusubo ang mga ito, no? Nagkukulang sila sa pagkain. So kaya ang ginagawa ko mga kalapatids, hanggat maaari ay dinadalasan ko ang pagpapakain sa kanila dahil ang mga breeder natin ay nagsusubo dito mga kalapatids, kanilang mga baby. Lalo na at uh, lumalaki. Mada, madaling lumaki ang ating mga young birds. So yan mga kalapatids. So kailangan ang ating mga breeder ay laging may patuka. So yan, laging gutom yan. So kaya inaagapan natin na huwag uh, magkaroon ng karamdaman ang ating mga breeder. So ayan. So anyway, sinusu uh, sinusubukan ko pa ito ng mga tiki-tiki, no, ng vitamins, ng calcium. So ayan. Lalo na itong ating mga breeder dahil yung kanilang mga yung kanilang lakas talaga naman ay uh, habang papalaki ng papalaki itong ating mga young bird, maganda. So ayan, meron pa po tayo. So pagkaubos po niyan mga kalapatids ay may reserba na po tayong molasses, no? So bigay po, hindi ko po kasi madalas napapakain yung ating mga breeder. So dalawang beses lamang po sa loob ng isang araw ako nagpatuka sa kanila. So hindi po pala dapat ganon. Kailangan po pala ay uh, madalas ninyo silang pakakainin dahil ang mga ito ay nagsusubo. So ayan, malalaki na po. Lalo na't lumalaki ang ating mga young bird. So mas lalo lumalakas ang kain ng mga ito, no? Dahil sila ay nagsusubo. So ayan, lagi silang gutom. So makikita nyo naman mga kalapatid sa mga ibon ninyo kapag sila ay talagang gutom na gutom na, sila ay nagwawala. So ayan. So anyway mga kalapatids, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at uh, pagsama sa akin sa biglaang uh, paglo-load natin sa B P B C, no, sa Biñan Pigeon Breeders Club. Maraming maraming salamat po sa ating presidente ng B P B C na si Mister John John Sololop Racing Boy. So ayan, doon po tayo nagkarga kagabi at dalawa nga po ang ating uh, biglaang nairekta sa uh, San Pablo City, Laguna. Almost thirty-three kilometers po ang nilipad ng ating ibon. So sa susunod mga kalapatids ay uh, sa Tiaong Quezon naman tayo. Sa Tiaong Quezon. So ayan, fifty kilometers po approximately ang, ang nilipad ng ating mga ibon. So ayan.
Sa air distance nyo po titignan ang inyong mga lilipad ng inyong uh, ibon mga kalapatids. Sa air distance. So ayan. So hanggang sa muli mga kalapatids, ito po ang lingkod si Kalapatids Pigeon Loft. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pag-antabay sa aking channel. Magpapaalam na po ako at sa susunod po mga kalapatids na upload videos natin, samahan po muli ninyo ako sa aking uh, channel. So maraming maraming salamat po sa mga subscriber at sa mga sumusuporta kay Kalapatids Pigeon Loft. So anyway mga kalapatids, hanggang dito na lamang po. Sa susunod po, antabayanan ninyo ang paglo-load natin sa Tiaong, Quezon. So bye bye mga kalapatids, mag-iingat po tayong lahat. Bye bye you. Masalam.
I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember.